Hello mga bossing! Welcome back sa my channel! Kayo po ba mga bossing ko ay isa sa mga nag-aantabay kada sumasapit mga bossing ko ang Chinese New Year? Meron po akong i-share sa inyo mga bossing ko, mas mainam na sumabay tayo dyan, lalo-lalo na kung ikakabuti natin. Kung ikakasama natin, asya, huwag ka sumabay dyan kung ikasasama ninyo. Kung ikakabuti natin, mas magiging magaan yung flow ng swerte, eh bakit hindi tayo sasabay? Ako pa mga bossing ko, ang dami kong mga pampaswerte. Kapag bago sa akin pandinig pa, at nais ko pang gumawa pa, ay talaga namang kahit tambak-tambak po yan mga bossing, pero talaga namang ang daming blessing na dumarating. Ngayon po mga bossing, masasabi ko lamang kapag gumawa ka ng mga pampaswerte, kailangan kapag ikay nag-wish mula sa puso at naniniwala ka sa gagawin po ninyo mga bossing. Kung isa ka sa mga mahilig sa mga pampaswerte at nais po itong gawin, tandisin sa inyong kalooban kung nais itong gawin. At parang, ah, huwag niyo pipilitin yung sarili niyo. Yung ba, dapat yung talagang, ay teka muna, parang gusto ko itong gawin. Ayun, yun, lumarga kayo doon. Yan po ay sinyalis na na kayo ay suswertihin. Kung isa ka sa mga naniniwala at nais nyo na itong gawin, ay siya, napakasimple na aking tuturo. At napaka-epektibo po nito at nagawa ko na rin po ito mga bossing ko. Siyempre, excited tayo sa pagsalubong sa February ten mga bossing. Kaya kung kayo pinaniwala at nais nyo po itong gawin, ang bidyong ito ay para po sa inyo. Marami po tayo mga bossing ko ng mga iba't ibang mga pamamaraan para po tayo ay swertihin sa ating pong buhay. Ako po may share sa inyo na isa sa mga subok na na napakaswerte. Basta positive ka lang po mga bossing ko at kayo ay huwag susuko sa hamon ng buhay. Malalampasan po natin yan. Walang pagsubok na hindi kayang lampasan mga bossing. Ngayon po mga bossing, uh, gawin po natin ito para mas maging smooth ang daloy na swerte. Siksik, liglig at umapaw at maraming blessing ang dumating po sa atin. Ah, subukan niyo po ito. Magsimula muna tayo sa may pintuan natin, sa may gate natin. Kung may gate po kayo, may mga halaman kayo, mag-trim na po kayo ng mga tuyong dahon or kaya mga nalanta na na halaman. Ngayon po mga bossing, alisin niyo po yan dahil sumisimbolo yan ng kalungkutan at yan po ay nagkukontrol ng, kumbaga pagpasok ng swerte, nakukontrol niya, nakukontra niya. Kaya dapat alisin niyo na po yan. Dapat laging malusog ang ating mga halaman at walang mga tuyong dahon. Kaya kapag nakakita ka ng tuyong dahon, alisin niyo na po yan, gupitin niyo na mga bossing. Pagkatapos sa may main door natin mga bossing ko, kasi di ba syempre sa main door, lalabas tayo, hindi talaga maiwasan na nandoon yung sapatos natin or stepin natin. Kasi syempre, kailangan natin yung pag-aalis tayo. Ngayon, kung meron kayong ganyan, ang gawin nyo po, kumuha po kayo ng halaman, na tunay ng halaman, Maglagay kayo sa main entrance po ninyo ng inyong pong tahanan. Tapos sa may gilid doon, doon nyo ilagay yung sapatos or stepin po ninyo. Para yung mga negatibong enerhiya na papasok sa loob ng inyong tahanan na dulot ng baho ng sapatos or maduming mga tsinelas or maduming sapatos ay hindi papasok sa loob ng inyong tahanan dahil meron kayong pangontra na totoong halaman sa uh, gilid ng inyong pintuan ng inyong pong main door. Pagkatapos po niyan mga bossing ko, pagpasok ng inyong pong main door, kailangan po mga bossing ko na maliwalas yung pagbukas, hindi po maraming balakid. Kapag marami po yung balakid mga bossing ko, negative din po yan dahil yan po instead po na ang swerte ay tuloy-tuloy, may mga humaharang sa swerte. Kaya dapat po mga bossing ko, ang swerte ay tuloy-tuloy. Pagbukas po niyan, walang kahit anuman na nakaharang sa pintuan at maaliwalas ang loob ng inyong salas, ng inyong tahanan. Dapat laging malinis mga bossing. Ngayon po mga bossing, sa may hagdanan naman ninyo, alisin nyo yung mga baka diyan ka naglagay ng sapatos, negative din po yan. May nakita na akong ganyan, diyan niya inilagay. Huwag pong ganon. Mas mainam po mga bossing ko, wala pong nakalagay kahit ano sa may hagdanan po ninyo. Dahil yan po ay nagiging balakid din sa tagumpay. At yan po mga bossing ko, kapag ka may swerteng papasok, agad din itong lumalabas. Dapat maaliwalas yung hagdanan, wala po mga bossing kong kalat, hindi nga rin po madumi po yan. Yan po mga bossing. At pagkatapos, lalo-lalo na sa inyong kwarto. Sa kwarto po ninyo mga bossing ko, dapat lalo na po ang ilalim din ng inyong higaan ay hindi po madumi. Walang anlilawa, wala po yung mga sapot ng gagamba, walang mga maduduming damit na naglaglag. Kasi kapag ganyan po mga bossing ko ay maaaring hindi ka makatulog ng mahimbing, laging kung ano-ano mga pumasok sa inyong isipan na nagdudulot sa inyo na ikay nai-stress na at maaaring mauwi pa sa depression or karamdaman ang inyo pong nararamdaman. Kaya mas mainam lagi linisin ang ilalim ng inyong higaan. At pagkatapos mga bossing ko, panatiliing mabango at malinis ang loob ng inyong tahanan. At ito pa mga bossing ko, share ko po sa inyo, dapat meron kang isang baso na asin sa ilalim ng inyong higaan or kaya po isang mangkukan na dapat ay clear na ganito, na bubog mga bossing ko at hindi plastic. Ay uh, punuin niyo po ito ng local na asin lamang na sa bangketa lamang po natin ito mabibili. Yung sampung piso ang takal, twenty at fifty, yun lamang. Punuin niyo po yung mangkok po ninyo or yung isang baso. Ilagay niyo po ito sa terrace po ninyo or sa balkonahe ng inyong tahanan sa harapan na hindi mababasa ng ulan. Hayaan niyo lang po siya doon at mapapansin ninyo na mas magiging magaan ang daloy na swerte matapos niyo po itong gawin mga bossing. Kayo po mismo ang makakapansin na malaking magandang pagbabago na magaganap sa buhay ninyo matapos niyo pong ilagay ito sa harapan ng inyong pong tahanan. Or kaya po, kung negative, wala kang balkonahe at maaaring mabasa po yan, diretso na at lalo na't kayo kayo nangungupahan, maglagay ka ng ganito sa may gilid ng pintuan po ninyo bago pumasok ng inyong tahanan. Kapag po ang inyo pong asin ay natunaw, Itapon nyo lamang po ito at hugasang mabuti sa may lababo at palitan ulit ito ng panibagong asin mga bossing. Yung mumurahing asin lamang ang gagamitin para kahit ito ay itapon po natin, hindi ka manghihinayang dahil mura lang naman ang inyong pagkakabili. Ngayon po mga bossing, ugaliin ang pagiging positibo sa buhay. Lagi nyo pong isa sa isip na hindi laging ganyan ang takbo ng inyong pamumuhay. Walang pangit na pangyayari, laging magaganda. Ganun po mga bossing kasi once na naisip mo ay pangit, pangit nga po ang mga magaganap. Kaya huwag kayong mag-isip ng pangit. May nagtanong sa akin kung maganda daw po ang taon ng twenty twenty-four. Masasabi ko lamang bawat taon po ay maganda mga bossing. Huwag kang mag-iisip ng pangit ang taon ninyo kasi once na nag-isip ka ng pangit ang taon ninyo, inisip nyo na pangit ang taon ninyo, ang ma-attract nyo ay pangit. Kaya pangit nga po ang mga magaganap. Pero syempre, nandun pa rin yung panalangin na huwag magkatotoo at uh, iwas din po para kayo po ay ligtas kung ano man po ang inyo po mga naririnig mga bossing. Kung isa ka sa mga naniniwala at nais nyo po itong gawin, huwag na kayo magpatumpik-tumpik pa. Subukan niyo po ito at maging positibo, pagganahin ng ating law of attraction at mapapansin ninyo na mas magiging magaan ang daloy ng swerte matapos niyo po itong gawin mga bossing. Kaya ako pinaniwala siya. Good luck po sa inyo po lahat.